Pupunta kami kay guys ngayon sa bukid. Doon sa lupa ng nanay ko, mananim kami ng mga punong kahoy. Punong kahoy, mga prutas, at saka mga halaman. Pero mas maraming mga niyog na itatanim din namin doon. Maganda to guys sa uh, mananim ng mga punong kahoy kasi itong uh, maganda sa ating kalikasan. At saka pinakamaganda ni dito kasi lalo na ngayon, marami sa ating mga kabukiran, mga kabundukan na yung mga kahoy natin eh, pinuputol at saka o kaya yung mga forest natin eh wala, parang ginagawa na o kaya tinataniman ng mga tao kaya at saka wala namang ano, dapat kasi meron din mga tinatanim na mga uh, punong kahoy o mga kahoy para para sa gano'n naman uh, merong kapalit, oh. Kasi kaya nga itong ano no, ang pinaka pinaka main cause ng climate change, di ba, human activity? Yung human activity, no, kasi yun nga yung mga uh, nasusunog, sinusunog yung mga kahoy at saka nawawala na rin, walang mga kapalit, wala nang mga tinatanim na bago, kaya mas maganda magtanim talaga tayo, ano. At saka ano, bukod doon, meron din itong ano, marami kaming mga tinatanim na mga prutas kasi uh, napakaganda nito para sa mga, alam mo naman, pagka meron kang itinanim, meron ka talagang aanihin.
Ha? Bakal ka eh. <laughs>
Kaya eh kahit eh, matanda, sabi nga medyo tumatanda na tayo, hindi rin katuwiran yan na ayaw na natin magtanim ng mga ganun dahil sabihin na hindi natin maabutan. Eh marami naman tayong, o kaya meron naman tayong mga anak o kaya apo na <laughs> makikinabang din ng mga tanim natin, ano? Hindi lang naman tayo, kaya napaganda talaga pagka meron tayong mga itinanim at meron din tayong aanihin. Kaya ito, uh, magtatanim kami guys. Ito, pupunta kami dito sa, dito kami ngayon sa, pupunta kami. Ito ikinakarga namin at doon namin uh, ito mga kinakarga namin at saka i-area namin to doon sa bukid, sa lupa ng nanay ko. At saka magtatanim kami doon at saka doon, doon din sa mga, yung mga bangin, taniman din namin ng mga punong kahoy para yun nga eh, maganda din yun para sa ano natin, para sa kalikasan natin. Kaya eh, kaya nga may yung tinatawag natin na global warming, global warming dahil ano, dahil yung parang inuubos na ng mga punong kahoy natin, nauubos na. Kaya ito, magtatanim tayo para merong mga kapalit doon sa mga pinuputol natin.
Ito na, ito na mga parekoy. Nariyan na namin ang mga itatanim namin. <laughs> Yan yung siyang senyora na magtatanim daw. Oh. Yan, oh. Senyora. At saka isang super senior. <laughs> Ito, yan, inarya na. Inarya na guys. Ito yung lugar namin dito sa Alimatok, Barangay Celestino Villasin, Cadiz City, Negros Occidental. Ito yung lugar na pagtataniman namin. Ito, ito. Ito. Ito siya. Ito dito. Ah, uh, ewan ko, depende sila na lang yung ano, magtatanim. Basta hinatid ko na yung pananim namin. Ah, ito yung lugar ng nanay ko. Ang lupa ng nanay ko na na ano niya, na eredar niya sa kanyang mga magulang. Kaya ito, ito palaging pinupuntahan namin sa bukid na ito. Ito marami pa rin kami guys sa tanim. Ito, ito, ito bakante pa, pagtataniman pa rin yan. Yung bakante na yan, yan, yung bakante na yan. Pagtataniman pa rin yan. Ito marami pa akong niyog dito na itatanim din. Ito sa likod. Yan, yan, yan ang pagtataniman namin. Kaya nandito na kami ngayon.
Kita mo nyo yung mga kahoy na yan, parang kailan lang yan.
Ito sa lugar ng pagtataniman.
Ngayon malalaki na. Kaya malapit na rin mapakinabangan, pero hayaan lang yan dyan.
So ito, karating na kami.
Mas mabuti ngayang ganyan lang dyan dahil para ano, lalaki lang na lalaki yan dyan.
Yan, sige. Dinidiskarga na nila. Sige, diskarga nyo lahat. Ubusin nyo.
Nakaupo na yan ang nanay ko guys. Nanay ko yan. eighty-seven years old na yan guys. Pero talagang sumasama pa sa amin pag at nagsusupervise pa sa amin pag habang manananim kami sa lupa niya.
Ayos, masisipag ang mga babae ngayon. Siguro manananim talaga sila dito. Parang ngayon lang yan sila sinipag. Ewan ko. Siguro may mga binabalak ito.
May gali eh. May gid gali nga nagbuli ko kay ga pictures nonoy.
Hmm. Ewan ko anong binabalak nila. Bakit eh, nagsisipag ba si pagtanim yan? O si nanay, videohan natin dahil baka magtampo. Yan yung pinakamaganda na yan. Apo nindayan yan. Isa. Apo.
Dire na kay tubig na.
Yan ang nagdidiskarga, anak ko yan.
Ayan na si Elpidio Senior.
Uh, graduating yan sa maritime. Kailangan na matuto magtrabaho.
Sige, ariyan nyo lahat. Lahat yan.
Ay, kailangan eh, ma, hindi yung walang nalalaman na trabaho, kailangan matuto sa trabaho, ano?
Pagtatanim yan dito. Hmm. Ewan ko, sinipag yung mga babae magtanim. Ewan ko anong binabalak ng mga yan. Baka gagawa ng resort yan dito. Ngayon, ngayon lang sinipag ang mga yan.
Kinaon man ni kanding.
<laughs> Lahat yan.
Kay may mananom kuno sila.
Ubusin nyo, ubusin area yan lahat. Dahil papasyal kami doon sa may falls.
Palagbaon na na ini ang kuno.
Dali namin yung pick up. Oh.
Antes itanom lubi.
Oh. Lagay mo na dyan sa likod.
Ano nga bayabas ay?
Yung bayabas, saan, saan maganda itanim yan? Yan yung naka-orange na yan, yung nakahawak sa haligi, yan, kapatid ko yan. Ayos yan.
Yan yung nag-ano dito, kumbaga sa ano, siya yung nag-asikaso dito sa lupa.
Ubus na? Marami pa, ubusin yan. Shit.
Na amo gid kay ako dati hindi
Ma.
Ang
naman ko kadulot.
Mahogany ni, mahogany.
bayabas, well, ginkuha ko na sa likod, oh.
Ang ano?
Bayabas sa ginbunot ko sa likod.
Diri lang na oh.
Namin din na may tanong mo, araw.
Dire.
Namin na nga bayabas.
Ini mahogany na oh.
Ambot ah.
Pataas-taas na ang pagkabayabas. Ano yan oy?
Kaya nga,
Ano man ni siya noy oh?
baba na. Ah, ano?
O- Orange?
Orange siguro. Orange siguro yan.
Ah, dire lang na sa tupad.
Orange. Yung isang naka-orange niya na naman namamaywang, uh, big time, ano yan, negosyante. Kaya palaging nakapamaywang.
Ayan na guys. <laughs> Ayan na guys yung pagtatanim ng mga dala ko, yung kinarga ko sa pick up guys. Oh. <laughs> Pero magtatanim.
Nagdala kay Kuya Bara, kay Basi kay Kuya Bara. Ya.
May bara daw talaga siya <laughs> guys. Oh. Ano yan guys, uh, retired principal. Kaya <laughs> ito na yon ngayon yung ano niya. Sabi niya magtuturo daw siya sa college pero tinatamad na daw siya eh. Kaya dito na lang siya nagbubungkal kayo ng lupa.
Dahil itong problema natin,
<laughs> Pero ano, tama yan kasi kasi pagka may itinanim, may aanihin.
yung ano sa kalikasan natin.
Kaya tama yan, ayos yan. Kaya kailangan, pero kahit matanda na, tanim ng tanim para kahit <laughs> hindi mo na abutan yan sa mga apo mo na sa mga apo mo makinabang pa rin yan mga apo mo.
Ay, ay. Sa kaalaman ng ano,
Ayos yan.
retired principal to eh. Hmm, sige na.
Retired principal pero yan. Yung isa teacher yan. Kaya sila muna dyan magtatanim.
Baba na.
Kanila project yan ngayon.
Damo ng babanahaw? Ha? Hmm?
Ano, uh, anong tawag dyan?
Wow, na iya ang ano?
Uh,
Walang taon na lang kuya to sa inyo na anong nga tag-uran nga patay-patay mo guys.
uh, prutas planting. Prutas planting.
Dire. Na. Walang taon sa ila.
Uh, tingnan natin mamaya pagkatapos na nila itinanim. Saka bibidyoan ko naman mamaya pagkatapos na. Ayan na guys.
Ara baba na oh. Ariyo baba na.
Ang retired principal nagsurrender.
Baba na daw.
<laughs> isang, isang punuan lang yung tinanim niya guys. <laughs>
Ariyo baba na ho. Iba na talaga guys pag may edad na.
Ayan, iba na talaga pagka, <laughs> pagka senior na. Kaya isang punuan lang, nagsurrender na.
Oh? Ari oh.
Ito. Kaya yon ang medyo bata pa guys, ano pa, dalawang boyfriend yan. <laughs> Kaya medyo malakas pa yan.
Ayan oh, tingnan nyo oh.
Oh, medyo malakas yan. Kaya ano yan.
Di na itong ibang Iwan.
Siya na yung ano, siya na yung taga ano ng mga tanim.
Nag-surrender yung retired principal na sabi niya kayang-kaya niya.
Ari oh, baba na ni ho. Babana.
Kaya pagkatapos yan mamaya guys, papakita ko kung paano na tong tanim nila.
Baba na. Ari babana. Baba.
Okay. Ang sisipag nila, ang sisipag nila guys, kaya sige, taniman nyo lahat yan. Ayos yung ano, masipag magtanim basta retired na. Pero ako retired na rin ako, pero ako yung supervisor nila ngayon.
Yung nagdadala-dala ng payong na guys, yung nakapayong, kapatid namin yan, negosyante yan, yan yung negosyante, kaya ganyan payong na payong lang dyan, oh.
Oh. Oh, ganun pa rin ang distansya. Gaganon pa rin. Oh. Inibla. Ito, ito. Ang distansya nito, ganun pa rin. Ganun pa rin, ha. Ganyan. Dahil ano, maganda yan. Mga dalawang taon lang, may uh, isang taon, may aanihin na tayo niyan.
Dasig lang bala, hindi mo lang mabalaan.
Oo.
Mhm.
Huwag maging tamad dahil yung tamad, eh, walang aanihin yan, walang ano.
Walang
Tingnan nyo si Inday Roma. Oh. Yan si Inday Roma, yan ang si Inday Roma na sinasabi ko na dito, Miss uh, Alimatok. Napakasipag niyan kung minsan. <laughs>
lansones na.
Tuloy ang panananim mga guys, tuloy ang panananim.
Oo. Na, mga lansones na. Grabe nga mga lago ko.
Yung isa guys, nar nurse yan guys, ngayon lang sinipag yan.
Tading ka Di ka pagit maano ta, di ka pagit ma mangmas ta ba? Di ka pagit mang ano ta, matanom ta kay kutkutan ta ka ta.
Tapos itong ano, yon ang principal guys, oh, sinipag din.
Kutkutan ta ka.
Yan. Kaya maganda kasi ito sa ano natin guys, itong mga punong kahoy. Dahil ano,
Yan ang pamangkin ko na nurse, kaya masipag din yan.
kailangan, kailangan natin ito.
Minsan sinisipag din yan.
Yung mga malalaking kahoy na yan guys, mga kaibigan, ako,
Tubig kay para mag-YouTube.
akong nagtanim niyan, yung mga kahoy na yan. Yan.
Mangali ka gani ati Dula itaon sa ano.